So, kawawa oh. <laughs> Nagasunuran. Wala na akong mais. Kawawa naman. Magutom na yung alaga ko. Kruk, kruk! Kruk, kruk! Oh. Malalaki na yung ating ano guys, yung nabili nating shamo doon sa bayan ng Nara. Dalawa, magkapatid yan. Ito yung una doon sa ano, sa puerto natin kinuha. Ito na siya oh. Yan. So napakaamo, napakakulit. Kung saan ako magpunta doon, sige sunod. Kulang na lang eh magsalo sa plato ko. So ito binitaw-bitawan na natin. Yan. Ang kaso hindi pa sila masyadong ano, hindi pa siya masyadong kaibigan nitong iba, hinahabol sila kaya aanuan sa pagkain kung hindi natin tutukan. Hindi naman nagalayo. Ito may dalawa tayong tandang na ano, parawakan, pure parawakan, matatangkad. Saka yun. Ito yung pinakatatay nila. So may mga bagong sibol tayo, ayan oh. Yun. Ayan, yung isa na yan guys. So marami pa yan. Ito yung ano natin oh. Galing ng Aborlan, yung nagkasakit, namayat, tapos namutla. So naka-recover na sa ano, maliksi na, kaya lang yung katawan niya na lang medyo manipis pa. So patuloy din yung medication treatment natin diyan. Kaya lang tingin ko eh ito ay ano, parang puro gamot ata ang ano nito eh. <laughs> Tadtad ata ng gamot ng katawan niya eh. Kaya nung time na yun kinuha natin eh magandang katawan. Eh ngayon eh ano, dito eh tuka tubig lang siya. So pero okay naman, kakabawi-bawi na, kaya lang medyo panipis pa rin talaga. So yun, may mga pasibol tayo, isa, dalawa, mga tandang, tatlo, apat, lima. Marami-rami na rin guys yung ano. At saka ang kagandahan natin ngayon sa mga sisiw natin eh, ayan oh, halos mga babae. So pag na ano na ito eh iyan, yung mga shamo na yan, pag mag-aasawa na yan eh itong mga tandang natin na malalaki, itali na natin yan. So siguro ang iba niyan pambenta o ano, kasi ito na yung papalahi natin para maganda yung labas ng ating ano, ating mga alaga malalaki. So ang ano natin diyan eh ang ating tawag nito, Plano dyan eh pambenta din. So bukas na ako bibili kasi maputik ang daan. Kawawa naman yung service natin. Baka mamaya magbalahaw na naman ako dyan gawa ng yung lupa ay nadikit sa gulong. Kumakapal dun sa ano, medyo dikit kasi yung gulong natin sa ating ano, sa ating tapaludo. Kaya pag dumikit na kumapal eh hindi na didikit na doon, hindi na iikot yung ating gulong. So yun, kung lalakarin ko naman eh malayo pa rin yung ano, yung highway, yung kanto. Kaya mo nanuka siya dyan. Napakaamo nito. Napakaamo. Ito, pagkabili ko, mas mahal ito kumpara dyan sa dalawa na yun eh. Ini malalaki na eh. Ito, hindi pa mahal. Pero sige lang. Kasi nga, naghahanap tayo ng magandang ano, magandang lahi. O yun, asawa. Na-rape ka. <laughs> Yun, no, kawawa. O yan, ito. O, marami na. May mga kubra, yan. Yung iba, pinanglimber ko uli guys kasi andito na naman yung aswang na pusa. Umaatake na naman. Yung ibang sisiw natin eh nabawasan na naman. So yun.